Kumakalat ngayon sa social media ang larawan kung saan nagmano kay Police LT, Gen Vicente Danao Jr., ang ina ni Jose Antonio San Vicente. Viral ang paskil ni DZRH radio commentator Paulo Capino nang sabihin itong mali ang ginawa ni Danao na pahintulutang magkaroon ng press conference ang pribilehiyong pamilya. This photo is trending on social media. Pretty bad optics of Gen Danao given the circumstances and allowing a press conference and providing airtime to a privileged family, ani Capino. Hindi umano maitatago ang kulturang padrino pagdating sa sistema ng hustisya. No attempt to hide of what seems to be the culture of padrino when it comes to the justice system, dagdag pa niya. Gigil na gigil din ang netizens dahil sa naging espesyal na trato sa Narito ang mga ilan sa komento ng mga netizen. Samantala si Raffy Tulfo ay umatras na rin sa pagtulong sa SG dahil di umano ay tinatanggihan na raw ito ng kampo ng biktima. Ayon sa kampo ni Tulfo ay hindi na raw nito kailangan ng tulong nila, hindi naman malinaw kung nakipag-areglo na ba ang biktima. Makakamit sana ang hustisya kung tatanggapin ang tulong ni Senador Raffy Tulfo. Pero sa ngayon malabo na rin sa mga netizen na makamit ang hustisya dahil di umano'y ninong pa ng sospek si Gen Danao.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!